Karon no sa adlawaha mga kasuyan sa gabi na di ay kay gikan mi ni nagsundo niya ning lahos na pod mi diri sa rentahanan og gown kani nga shop diri sa Talomo ra pod banda ni mga kasuyan sa sa oras kay duna na po'y event didto sa iyahang gitrabahoan. So dinhi mga arkila na pod siya og kini ni ang gown nga iyang suoton ugma pohong adlawaha. Unya mao ni akong hitsura dire. So San Roses, di naman po ko maklaro, Ginoo ra po'y mag-igo sa Dios ani. Maalaan man po tag multo ani, di na maklaro. Samtang sila po dito sa atbang mga kasuyans, busy po sila dito kananang sukod-sukod sa ilahang pagkasuoton.
Wow.
Muna yan dagway dihaw akong gipokos niya dito, giasisan siya sa in charge sa nanang shop mga kasuyan. So taod-taod ako ipakita sa inyo ha ang iyahang mga gown o mga barong nga iyang gipan-display. Akong iwagan sa akong kamera samtang na ako diri sa atbang. Di man gud ta pwede makaduol mga kasuyans kay naa may mga iro nga kauban nako. Basig manglokso hinuon ning panuhak ni di magtag-anay na ta ini rog panakop ani nila. So naa din ha sa atbang atong iwagan samtang sila nagsukod-sukod ngadto indo ni Hagios. Di amang gud ta sa atbang sa kalsada, di man ta makaduol dito kay mga gaon na manglupad man ning balahibo aning iro unya motapot atong ilang gaon. So makahatag ta dito og disturbance. Mo na iyang gaon din ang mga barong mga kasuyans.
Wow naman!
Daghan kag kapilian og daghan usab na siyang mga style, mga latest og mga oldies nga mga design mga kasuyans. So kung gusto mo magbarong o gusto mo magaon, hala didto na lang mo ani, pangutan lang ninyo akong anak kay siya may nakatuod ani, may sikot-sikot man guning kalye dinhi. Unya murag masaag man ko. Nya atong iwagan atong naong diri kay murag medyo ni hayag-hayag kay dunay sakyan nang niagi. Naklaro-klaro pod intawon ang atong mga wrinkles. <laughs> Ato ang tiwaso na lang ni niya nga ato ang pagmarites diri sa atbang mga kasuyans kay tuwa pa man gyud sila dito nagchismis pa. So di pod pwede ato na silang batoon kay wa man ta kasabot diha ug wa ta kahibaw og unsay ilang gikasabutan, deal or no deal ba. So kani na ako diri sa motor na kiduol gabi naman ko ni duol na ning iro nagsigig tan-aw ini sa kuha kay nanimaho man pod ming iro ani simhot-simhot na.
Ang amo pong alagang iro to, wa gyud mamansin, straight kay pananaw. Ning kanta na lang intaw ning usa ka iro, malayo ang tingin, walang tinatanaw. Magi pag nagsuga na siga na po do. O nipaong na pong suga. Uy, batasan ning iro ah. Garbusan ning akong iro, mga kasuyans. Awa gid naman sin nga dunay naglantaw niya to ang barako nasa silong sa motor. O, nagpadayon ra gid siya sa iyahang gibati diha, nagloling hayaw ang iyang hunahuna galantaw to sa iyahang inahan-inahan to sa atbang. Unya karon na, na, na-deal ng ilang sabot, mga kasuyans. At wala gisukod na. Gitodo sukod na kay gamito na ugma pohong adlaw. Nya dinhi nga porsyon mao na pud niya ang final. Unya nito na nagsabot na sila diha sa presyo og pilay arkila nana, nahala sila ra gyud nahibaw kay sila ramay na trabaho at kita ni uban-uban raman ta. Mm. Og dinhi mao na ni iyahang final nga sukod, ah, nakauyo na gyud siya kana na daw ang iyang isuot. Perting ngisi. Ngisi ang anak sa tinai, mga kasuyan. O kining panahon na pod kani nga porsyon na it's time to go na kay nanguli na sila. Ugma na pod kung ganahan.